Pinapasunod kami dito sa malalim at hindi pa namin ito dito kabisado. Bali, unang beses lang namin dito mag binta ng isda. Pinapasunod nila kami sa malalim.
Ang isda ko lahat-lahat mga ka-vloggers ay umabot ng 600, nasaan na yun? 640 kilos lahat. Nagbinta ko mga ka-vloggers sa gross ng ano. <clears throat> Bali kumita ko mga ka-vloggers ng ano, ng saan nga ba napunta na aking balanse ngayon mga ka-vloggers? Ano at walang natira. Walang natira sa aking pamilya. Saan napunta yung aking balanse?
Yun. Good morning. Good morning mga ka-vloggers. Nagbababa kami ngayon ng isda dito sa ano, Mercedes Bicol. Dito kami nag-deliver at mahal-mahal ang isda. Medyo mura sa amin sa Dinahican Infanta Quezon at tambakan na isda doon. Kaya dito kami dumiretso. Bali, last na ito namin na binababa. Mga yellow pintuna na mga tag 20 15. Naibaba na namin yung mga maliliit. Pangalawang araw na namin ito dito na pagbababa. Kahapon pa kami nag-umpisa dito. Ngayon lang tayo nakapag-video at busy tayo sa pagbababa ng isda. Hindi na kasi natin nagagamit na natin camera na GoPro. At tatlong araw pa lang kami sa laot. Natuluyan na talaga ang pagkasira ng aking camera. Pinasok talaga ng dagat yung loob. Nabutas na kasi yung ano, yung on-off. Kaya pinasok ng dagat. Cellphone lang itong gamit natin. Kaya hindi tayo makapag-video pag may trabaho. At nakakahiya sa ating mga kasama. Kailangan natin tumulong. Tagal-tagal tayo hindi makapag-upload sa YouTube. Kasi hindi pa ako makapagbili ng camera. Wala pa akong budget. Ang huli namin lahat mga ka-vloggers ay nasa 8,000. 8,000. Kasama na itong mga ano, yellow pintuna. Hindi na yan buhusan? Nabuhusan na yan pare? Abangan nyo na lang mga ka-vloggers sa namin ano, ang i-vlog ko yung aking income, yung balance ko ba, yung income ko sa ano ngayong laot. Bali ano kami lahat, inabot kami ng 14 days sa laot. Bali ano lang din ang video natin sa laot at tatlong araw pa lang wala na tayong gamit na camera. Hindi man natin pwede ito gamitin cellphone sa pag-vlog sa laot, gawa na maalon, mababasa ito.
Yun, good morning sa atin mga silent viewer dito sa ano, Mercedes Bicol. Ayan pa, alis na kayo mga ka-vloggers. Pauwi na kami sa Dinahican. Ito yung ano, lawis ng papasok dito sa Mercedes. Mayroong nag-guide sa amin, si Kuya Alvin, yung flatboat. Pinapasunod kami dito sa malalim at hindi pa namin ito dito kabisado. Bali, unang beses lang namin dito mag ano ng ano, binta ng isda. Pinapasunod nila kami sa malalim. Meron naman kaming gamit na ano, GPS mapping. Yan yung hinahakutan ng isda dito. Yan yung ano, bahura. Kaya delikado dito pumasok na gabi. May pumasok kami na gabi ay mayroon nag-guide. Yung ano na yan. Yung flatboat na yan. Kung wala ay sasabi talaga kami sa yan, hanggang doon lang ang ano nila, ang pag-guide. At dito kita naman oh. Kita na dito yung mababaw tapos yung malalim. Mababaw.
Yan, babaw. Ay, labo. Labo ba? Yan, kita nga ako. Kita nga po ano? Labo yan. Labo. Buhangin yan, Win. Malalim na yan. Labo, kanya lang ay ating sinusuksok.
Bilang
Baka makana tayo.
ano, bahura din. Magkabilaan ng bahura dito.
Ano yan? Dire-diretso na yan. Pag ano na, palabas.
Kunting pagkakamali mo lang dito talagang sasabit sa bahura. Lalo na pag
Labo ang tubig ay.
maalon. Kaya masilig. Ngayon ay salubong sa silig at pataib. Mahirap dito lumaglabas pag pa ano, alulo sa silig at hindi makaliko yung bangka.
Wala nga ba sobra? Dito. Sige sa mo dyan.
Balik-balik ko. Malaot. Marami mga ano dito. Pati yung pagbaba ng isda, hindi na natin na i-vlog ng ano, maayos. At cellphone lang ang gamit ko. Walang maghahawak ng camera. Walang cameraman. Hindi kagaya ng GoPro na gamit ko dati ay kahit may trabaho, ayos lang, nakalagay lang yung sa ulo ko. Abangan nyo mga ka-vlogger sa ano dito, yung idudugsong ko na lang dito yung ano, balanse. Kung magkano ang balanse ang kikitain ko pagdating sa Dinahican, at doon kami magbabalanse. Yan, maraming salamat sa Mercedes Bicol.
Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-vloggers. I-vlog na natin mga ka-vloggers yung ano, ating sinahod doon sa ano, ang ating balanse doon sa isda na tinahuli sa loob ng 2 linggo sa laot. Ito na mga ka-vloggers yung ating resibo. Bali nagbalanse kami nung ano, mga nakarang araw pa. Ngayon ko lang i-vlog para isabay ko na rin itong ano, itong nabili ko. Napundar ko sa aking balanse na binili ako na ano, na gamit na inantay ko na lang din para maisama ko sa ano, sa pag-vlog. Yan, magandang gabi sa ating mga viewers, sa ating mga silent viewers sa YouTube. Yan, maraming salamat sa ano, patuloy na suporta sa ating YouTube channel. <clears throat> Gabi ako nag-vlog mga ka-vloggers para hindi masyado maingay at maingay dito sa araw. Marami nagka ano, patugtog. <clears throat> Ang isda ko lahat-lahat mga ka-vloggers ay umabot ng 600, nasaan na yun? 640 kilos lahat. Ang aking yellowfin ay 212 kilos. Tapos ang tulingan ko 336.
Ang dorado ko, yung lamarang ay 57 kilos. Tapos yung huli ko na ano, yellow pintuna, yung tawagin dito sa amin yung kyot, mga tag sampuan. Tatlong piraso yung nahuli ko doon mga ka-vloggers. Tig sa 10 kilo isa. Yung isa yung medyo malaki-laki yung isa. At 15 kilos. Yung tatlong piraso ay 35 kilos lahat. Sa presyo naman tayo mga ka-vloggers, sa presyo. Ang yellow pin ay 205 ang kilo dun sa ano, Mercedes. 205 ang kilo. Medyo mahal. Ang tulingan naman ay 150. Tapos ang dorado 170. Tapos yung <clears throat> yellow pintuna ng tag 10 kilo isa ay 200. Nagbinta ko mga ka-vlogger sa gross ng ano <clears throat> 109. Ito. Kaso malabo natin camera. Cellphone lang kasi itong gamit natin. Ayan o. Ito yung bintaw. <clears throat> Bali kumita ko mga ka-vloggers ng ano, ng kulang 30,000 ang kinita ko sa 600 kilos na isda ko, 640 kilos. Ang kinita ko ay 29,889. Itong kinita ko sa loob ng sa loob ng 2 linggo sa laot. Pero hindi naman lahat ganun mga ka-vloggers sa ano. Depende kasi sa huli at nakadepende rin sa presyo ng isda. Yung unang laot namin ay hindi naman kalakihan ang aking balanse na yun, umabot lang din ng 21. <clears throat> At ang huli ko na yun ay nasa 400 kilos lang. Tapos ang natira sa balanse ko nun sa 21 ay 11,000 at 10,000 yung balik ko sa busing namin. Tapos itong balanse ko mga ka-vloggers na 29,889, natirahan lang ako dito ng 18,216. Kasi ang balik ko lahat-lahat sa busing namin ay ang balik ko na sa <clears throat> pising, tapos balik ko na pira, bigas, grocery. Umabot ng nasaan na ba yun? 11,673 ang natanggal sa akin, ano, sa aking balanse. <clears throat> At may tanggal pa dito sa amin sa hornal sa pagbudiga. Piso kasi yun mga ka-vloggers yung pagbudiga. Kung ilang kilong isda, kung ilang kilo ng isda ko, ganun din matatanggal. Halimbawa, 600 kilos isda ko, 600 pesos din ang mababawas doon. Doon yung mapupunta sa mga budigero, yung nagbubudiga sa isda namin. Tapos sa kusinero naman namin ay 600 bawat isang tao sa kusinero. Tapos hornal sa yelo. Yung mga nag-hornal ng yelo dito sa amin sa Dinahican. <clears throat> Kami din nagbabayad ng kalahati nun. Kaya umabot ng 11,000 ang bali ko. Kasama na lahat kaltas. Ang bali kong personal ay 10,000. 10,233. Salamat talaga ka-vloggers at pinagbigyan ako. Pinagbigyan ako talaga ngayong laot. Naka-income-income ako na maganda. Kahit pa paano ay yung aking natanggap. Saan nga ba napunta na aking balanse ngayon mga ka-vloggers? Sana <clears throat> at walang natira. Doon sa 18,000 ay walang natira sa aking pamilya. Saan napunta yung aking balanse? Isasabay ko na rin mga ka-vloggers yung kung ano ang nabili ko doon sa ano sa in-income ko ngayong laot. Bali kasi yung aking camera ay bumigay na talaga. Yung aking Hero 10 ito. Matagal na kasi ito mga ka-vloggers, nasa 3 taon na yan. 3 taon na yata ito. Doon ko pa ito nabili sa Mindanao, sa Tagum. Pinasok na siya. <clears throat> Tiyagaan ko na lang talaga ito mga ka-vloggers. Una, inipoxy ko ito. Inipoxy ko yan. At dyan nadaan ng tubig. At natanggal na yung rubber dito, yung guma. Sira na pati ang ano nito, ang LCD, hindi na nagana. Pero ang pag-video niya, okay siya. Okay naman yun sa pag-video niya. Tapos, nagtuklap yung epoxy sa katagalan, sa init siguro. Sa init ng pagbibideo, na init ang camera. Ang ginawa ko naman, ang nilagay ko na naman yung ano, yung pang ano sa yero, Vulcaseal. Yun naman ang nilagay ko. Hindi ko napansin, ito pala oh, nag-crack. Ito siya oh, nag-crack ito dito, tanggal na pala ito. Itong stainless.
Inipoxy ko dito. Akala ko okay na siya. Nung nanakbo ako na malakas-lakas, nanumpang kami, na kargado ako na ang huli ko na ay nasa 150 kilos. Nakalagay lang ito sa ulo ko. Hindi ko na ilagay sa balde. Doon siya bumigay. Pagdating sa bangka ay puno na pala ng tubig ito sa loob. Kaya hindi na gumana. Kaya ang video natin sa paglaot nung pangatlong laot itong dating namin ay kakaunti lang. At parang 5 araw pa lang kami sa laot na ano na ito nasira na. Kaya pasalamat talaga ako na nakabalanse ako ng maganda-ganda ngayong laot. At ito na mga ka-vloggers. Ito na yung bago nating camera. Yan. Yan, Hero 10. Ganun pa rin sa una. Hero 10 din ito. Pero ang pagkaiba lang nito, doon ko ito binili mga ka-vlogger sa Pisto, sa Robinson Mall, sa Tagum City. Ito naman, bali pina-order ko lang ito kay Art Venture TV sa Shopee. At doon ako nagpa-order sa kanya kasi ano, lagi na siya nag-order ng ganito. Ayaw ko sa ano, sa ako mag-order kay baka palpak ma-order ko. Ayan o. Magkano halaga nito mga ka-vlogger sa Shopee? Ang halaga nito ay <clears throat> 15,500 ang halaga nito. Wala siyang libre. Walang libre memory. Pag yung may mga libre, yung may libreng case, may libreng battery, libreng memory, mahal-mahal. Abot ng 20 plus. Bali, nabuksan na pala ito. Nabuksan na mga ka-vloggers. Binuksan na namin ito ni Kasuyo. At nung pagdating ng delivery ng riders, binidyo na ni Kasuyo ito doon. Tapos binuksan niya na. Kita ko sa inyo mga ka-vloggers yung bago nating camera. Sana tumagal para makabawi naman. At yung sahod ko talaga mga ka-vlogger sa YouTube, hindi talaga maasahan pambili ng camera at napakaliit lang ng sahod ko sa YouTube ngayon. Kahit sa Facebook ay wala akong sahod-sahod dyan, magdadalawang taon na. Nakasahod ako dyan sa Facebook simula nag-vlog ako, simula nag-upload ako dyan, dalawang beses lang. Dalawang beses lang ako nakasahod dyan, tapos di na nasundan. Unang sahod ko dyan ay 5,000, pangalawa 6,000. Tapos hindi na naulitan. Sa YouTube naman ay kahit papaano nakasahod ako pero maliit. Papakita ko dyan mga ka-vlogger sa screen. At para malaman ninyo kung gaano ka laki ang sinasahod ko sa YouTube. Ang pag-akala kasi ng iba ay porke vlogger na mapira. Pero hindi lahat ng vlogger ay malaki ang kini-income sa ano, sa pagbo-vlog. Pero kahit ganun pa man, pasalamat pa rin ako mga vlogger sa inyo, sa mga solid supporters ko sa YouTube channel at sa Facebook. Ito na mga ka-vloggers, oh. Ang bago natin Hero 10. Hero 10 lang din ang aking in-order kay subok na. At ito, kung hindi lang nabutas ito, hindi pinasok, ayos pa sana ito kahit basag-basag na yung screen, oh. Oh. At nagkahulog-hulog nga ito, nagkahulog-hulog doon sa bangka. Pag maalon, pinapatong ko lang doon siya sa may patunganan ng ano, charger, nahuhulog. Kung di lang nabutas, okay pa. Kaya ganito pa rin ang in-order ko. Ayaw ko mag-order ng mga ibang ano, yung mga bagong labas ngayon, yung mga Hero 11, Hero 12. Madali masira. Kaya ganito pa rin in-order ko. Yan. Sana tumagal nga para makabawi din. Kahit papaano. Ayan ang ano niya, battery. Reserva ko pala itong battery na sinalpak ko na dito. At tinistingan ko kanina kung gagana pa yung mga battery ko na reserba. Nag-ungot na pati. Nag-ungot ang battery kong luma. Ayun. <clears throat> Ang battery nitong bago na raw naka-charge. Testingin natin mga ka-vloggers. Salamat nga pala kay ano, Artventure TV, kay Kasuyo, at siya nag-order nito. 15.5 ang halaga nito kasama na ano, shipping. Yan, puntahan nyo din yung channel ni Artventure TV. Ilalagay ko din niya sa screen yung channel niya. Ayan siya, oh. Ang linaw mga ka-vloggers. Parang mas malinaw pa ito dito sa una ko nabili. Ito kasi yung una kong camera, oh. Pag madilim ako mag-video, maano siya? Magalaw, magalaw ang video. Ito sinubukan ko ito siya. Hindi. Sabi ko ayos ito. At hindi magalaw pag nagbi-video ko sa madilim. Pag ginanyang-ganyan ko, hindi siya magalaw ang video. Ito siya ay ano, naibahan ako pag madilim mag-video. Yan. Pag laot natin mga ka-vloggers, matitestingan talaga ito sa dagat kung matibay siya. Tapos ang kagandahan nito na automatic siya, oh, na napapatay yung ano niya, yung ilaw niya sa screen. Pero tuloy-tuloy ang video na yan. Ayan, patay na siya, oh. Dito sa harapan patay na. Pero nagbi-video yan, nagre-record yan. Ganun din dito sa may ano harapan. Wala na rin ano, ilaw. Pero yung pula na yan, yan ang sign niya na nagtutuloy-tuloy ang video niya. Kaya matagal siya malubat. Halos ang isang battery niya pag malubat ay makagawa siguro ng mga 5 video bago siya malubat. Kaya Bilo tayo paglaot ngayon, makadami tayong video ngayon. Sana pagpalain naman tayo ngayon paglaot at pambayad naman natin sa panibagong utang. At nakautang na naman ako mga ka-vloggers. Kasi yung natanggap ko na 18,000, 18,216, ang wala talaga natira nito sa akin mga ka-vloggers kasi may utang ako sa kasamahan kong ano, sa kay paring John Rail, nakautang ako ng 3,000 nung nakaraan pa. 3,000 na utang ko doon dahil nagipit ako noon at hospital yung anak ko. Patayin ko na mga ka-vloggers. Hospital ang anak ko na panganay noon at nabagok ang ulo, napahampas sa simento. Sinugod namin sa ospital, nagipit ako at walang wala talaga kami na yun at matagal ang tambay namin na yun, hindi kami nakalaot nung paggaling namin Bicol, nung re-repair yung ay pinapalitan ng makina yung ano, Iris. Kaya nagkautang-utang ako na yun, nag-abot ng ano, nasa 20,000 ang utang ko sa labas, bukod pa yung sa amo namin, yung personal ko na bali sa amo namin. Nakautang ako sa cash sa labas. Nakautang ako sa kapatid ko, sa kuya ko, tapos sa mga kasamahan ko. Nabayaran ko sa awa naman ng Diyos, sa tatlong laot, nabayaran ko siya. Nabayaran ko lahat ng utang ko. Tapos itong pangatlo, may natirang 3,000. Binayaran ko na rin. Kaya ang 18,000 na natanggap ko, kulang pa ako ng 500 sa camera. May ginalang at nakautang ako. Nakumpleto ko yung pambayad sa camera na 15,500. Kasi ang camera 15,500, tapos may utang ako 3,000 sa kasama namin. Kulang yung 18,000 na aking natanggap. Sana ngayon laot namin mga ka-vloggers ay swertihin naman tayo para may pambayad sa ano, utang. At wala talaga, mahina talaga ang aking income ngayon sa ano, YouTube. Maliit lang. Yan, ilalagay ko sa screen mga ka-vloggers. <coughs> Pero kahit papano, malaking tulong na rin yan sa aking pamilya. At pambayad ng ano, kuryente, bayad ng bahay, upa, tapos ano, wifi. So hanggang dito na lang ang ating video mga ka-vloggers. At gabi na. Mag-i-edit pa tayo ng ating video na ano, video dyan na natitira. At sa pitsa ano, laot namin, pitsa 1. Bukas ay ayusin na yung aming makina na ano, Cummins, at parating na bukas ang pyesa. Balik ko lang dito ang camera. Itong luma.
Ay, di matakpan. Abangan nyo mga ka-vloggers ang ano, fishing adventure natin ngayon sa ating bagong camera. Sana malinaw ang ano nito, ang kuha. Tapos makarami tayong video. At ang takbo namin ay papuntang ano, Bicol. Manghahanap kami ng batang. At lantapin ngayon, lantapin. Sana makakita kami ng batang. Yan. Salamat sa ano, kay Art Venture TV sa pag-order ng camera. Ilang minutes na. Hanggang dito na lang mga ka-vloggers sa natin video at medyo mahaba-haba na. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iingat po tayo palagi. At ito na. Natumba na lugod.